Good morning, good morning, good morning po mga KaJaLi. At tayo po ay maagang nagising, bumangon para magluto. Meron po kasi ngayong nagsama-samang pagmamahal at suporta kay Tatay Ram at kasama na rin po dito sa celebration na to ang padispedida ni Tita Ethel. Ay, Jolan, good morning!
Hello po mga KaJaLi.
Maaga ka pa sa akin.
Nauna pa ako sa inyo. <laughs> Sabi ko kasi tutulungan ko po sila.
<laughs> Yeah.
Eh parang nauna pa ako sa kanilang gumising po.
Ayan. Thank you, Jolan. Kahit saan talaga, maaasahan ka.
Ah, po.
<laughs> At ito ang aking darling.
Tara na.
Be, kaagang ano nito, lutuan. Mag-good morning ka muna sa mga KaJaLi. Ayan.
Parang kailan lang alis dito, ta?
September 26.
26. Tita Ethel, ingat po. Good luck. See you soon. See you soon. Balik po kayo. Anytime. Welcome. Yan, I love you po.
Ayan. Good morning, good morning, good morning po. Nilabas ko na yung pang fried chicken. Ito po, pang fried chicken. Susuyo ko yung mga order kay Titi Bay. Na po tayo ng palabok. Pinakamantika ko po ay Dairy Clear. Lagyan na po natin ng bawang. Giling. Mag-isang mabuti. At isusunod po natin yung sabaw ng buko. Nilalagay ko po kasi dito mga KaJaLi. Yung, alam niyo po yung pinaggataan? Di ba po may sabaw po yung niyog? Yan, nilalagay ko po dito. Para malasa.
Brighter days are on their
Ayan. Sorry mga KaJaLi, hindi ko na ipakita. Nakalimutan ko pindutin yung camera.
Brighter days are on their way.
Ayan po mga KaJaLi, luto na po ang ating palabok.
Chasing sunsets in the sky.
Kaluluto lang po, kahahango lang.
Won't let these moments pass us by.
At kayo na po ay susunod ko na po ang chicken curry.
Take my hand, don't be afraid. 'Cause brighter days are on their way.
Lang kaya ito. Lalaki ng hiwa. Ayan mga KaJaLi, nakakalimutan ko parati yan. Akala ko naka-ano yung ating camera. Ayan. Luto na po ang ating chicken curry.
Brighter days are on their way. Forever's how long they'll stay.
Pansit naman po mga KaJaLi, lulutuin ko.
Brighter days are on their way.
Po akong makatapos ng pagluluto. Last na po to, pansit. Ayan. Maraming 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 salamat po sa walang sawang pagtitiwala niyo po sa mga niluluto po ni Tech Janet. Ayan. Maraming maraming salamat po. At saka maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo po kay Techram. Ayan. Maraming maraming salamat. At syempre sa JALI Vlog. Maraming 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 salamat po. Alin, alin? Ah, itatabi na yan. Tapos na ako sa Dairy Queen. Wow, sarap. Iba talaga pag may ginamit ka aswiti sa pansit.
At kukunan na po natin ng video yung ating niluto. Jolan, pakitanggal nga yung itlog. Ayan. Ito po yung toppings natin sa pansit. At meron po tayong chicken curry. Ayan, dalawa. At ayan, fried chicken. At yung ating arelleno, meron na rin po sa baba. Dalawang lalagyan po yan. At saka Shanghai. At dalawang lalagyan din po ng palabok. At yung pansit na lang po, mga KaJaLi. Eto po. Buko juice. Mga KaJaLi, luto na rin po ang ating pansit. Nilalagay na po ni Chris sa mga lalagyan. Pwede ko nang dalhin doon.
Ready?
Gol ito. Angelo.
Kaya ako na kay June.
Ang galing. May dark horse pala dun eh. Ah, interview niyo si Madam Sharon.
Oh, congrats! Ikaw yung nanalo.
Ano ba eh? Dapat dito ako nakataas ng ganun.
Ay.
O, tingnan mo, nalaglag agad.
Hinawakan mo raw!
Oy, hindi ko hinawakan! Madaya.
Sabi mo ron, yung bisita natin!
Hindi ko hinawakan! Ano ka ba? Tinaas ko yung paa ko. May CCTV! May CCTV!
May CCTV! May CCTV!
CCTV! Tingnan mo!
Okay? Ilalagay yung papel sa mukha. Kunyari, di mo wala kang tingnan, no? Tapos, meron po mga special sa inyo. Isa. Susunod na, sama na po kayo. Okay, di ba sinabi ko, kaliwang mata. Drawing niyo yung kaliwang mata niyo. Ilong, kanang mata, tapos bibig, kilay. Kaya kung sino yung pinakamaganda ang drawing, sa'yo mananalo. Yung mukhang mukha. One, two. Hindi, hawakan niyo lang po. Ganyan niyo. Okay? Sino yung pinakamaganda? Okay, wala nang practice to ah, kasi isa lang yan. Okay, maglagay na sa takip ng papel. Sino yung pinakamalapit ang itsura o yung mukhang tao, siya yung mananalo. Okay? Okay, lagay na po ang papel sa mukha. Mauna tayo sa... Lagay na po sa mukha. Ilong! Ilong! Okay, drawing ang ilong.
Ilong, ah, ilong.
Tignan natin kung sino pinakamagandang drawing.
Saan naman ninyo? Okay.
Ito drawing daw po.
Sunod. Mata, kanang mata, kanan mata. Kanan muna, kanang mata.
Kaninong phone to, ma'am?
Ah, ayos ni Kuya Robert ah.
Yeah.
Okay. Kanang, kaliwang mata, kaliwang mata. Kilay, kilay, katawag, kilay. Wala pa, mata pala. Okay, kaliwang mata.
Nasaan na ba siya? Nasa dulo po.
Okay, parehong kilay.
Nako, yung darling ko.
Okay.
Ano na eh?
Kilay.
Ano na nangyari sa kilay na?
Ayan ang kilay. Very good.
Parang nakita ko yung si Naruto kay Kuya.
Okay. Sunod. Bibig. Bibig. Okay, bibig. Okay.
Eh, magaling si ano.
Galing.
Magaling.
Oo.
Okay, wait lang, di pa tapos ang lahat. Bibig.
Magaling.
Okay. Okay, ngayon, ang pinakahuli ay yung hugis ng mukha. Okay, para mabuo na siya. Hugis. Okay?
Wow, galing ni Kuya Robert.
Okay.
Ang galing ni Kuya Robert.
Sarado na para matapos na.
Galing.
Puso.
Nakakapagod lalo. Okay, tignan na ninyo ang ginawa ninyo. Ano?
So, i-judge po yan.
I-judge yan.
Okay, isa-isa, isa-isa.
I-judge po.
Okay,
Ganda ng kay Kuya Robert. Kay Kuya Robert yung malinis.
Patingin.
Kuya Robert, pakita mo yung gawa mo.
Ganda kay Robert, oh.
Malinis.
Okay sa'yo.
Nakita na naman parang kasi multo na ano.
Ganda rin ito.
Okay, ang cute ng ilong. Kita ano nangyari? Ah, yung marker. No? Dahil pala
Patingin sa Kuya Robert.
Dito, dito, ay! Ano? Kahawig mo na yun. Okay. Ako, ganda na naman. Okay, ay, ito, ito, kay Kuya Robert.
Kuya Robert, huwag mong gagawin yung sa'yo.
Ah, Kuya Robert. Ah, Kuya Robert. Ay, napakaganda na kay Kuya Robert. Talagang parang ano siya.
Maganda na.
Malinis.
Kamukha, kamukha nyo.
Oo, maganda ka.
Oh. Oh, na.
Hindi mo yung jolly.
Pwede to, ha? Ba?
Kay Robert maganda.
Parang ano, artwork talaga. Diba? Katekram, okay, ang magdedesisyon, comment section. Ay!
Hey, congratulations, Kuya Robert!
Okay na.
Bert, ano masasabi mo?
<laughs>
Hindi, yung nagpalaro.
Sana.
Anong pangalan nung nagpalaro?
Oh, si Tita
Tita Virginia.
Karylle. Oo.
Karylle Rojo.
Tita Karylle Rojo at saka Tita Virginia.
Eh, paano kung mahuli naman, hindi na ako ulit? Wala na. Wala na. Namili ako. Pila. Okay. Ngayon, kung gusto niya makuha ni Jordan, kuko-coach siya. Ah, sige. Pwede i-coach nyo na tama. Okay, pwede naman mag-coach ako kayo.
Diretso! Diretso! Diretso!
Ang saya naman ng palaro na to.
Ah! Mahirap, mahirap. Nakakahilo.
Napabato ka naman ang siya.
Naka,
Malapit ka na eh. Lumipat ka ba? Gumanon ka pa. Nandun na sa harap mo.
Oh, wala nang ikot ha, pag medyo ano na.
nakakahilo, nahihilo ko.
20 seconds, go!
Nako, naubusan ako ng battery. Ano ba naman to? Wow, ang sarap naman ng umpukan nyo dyan. Ayan.
Kain ta.
Siyempre, tatabi ako kay Alvin the Box.
Mga KaJaLi, kain po tayo.
<laughs> Sige, tapos na. <laughs>
Ay, sarap na lechon.
Ang sarap, di ba? Parang kailan lang tayo naglechon, Alvin the Box?
Oo nga.
Ilan days pa lang? Parang 2 days pa lang.
2 days pa lang.
17. Oo. Baby Liam, sama ka sa akin? Liam, Meme. Ang sarap nila, ang sarap dito makisabay kumain. Nag-ikot sila sa lamesa.
Ay, magyaya kayo. Kay Jolly.
Baby Liam.